Sa isang nakakagulat na rebelasyon, kumakalat na ngayon online ang umano'y matinding paninisi ni Atong Ang sa kanyang partner sa sugal na si Gretchen Barretto. Ang matagal na niyang katuwang sa negosyo ay di umano'y tinawag niyang malas sa kanilang pinapatakbong operasyon. Kung totoo ito, hindi na lamang simpleng tampuhan ang pinag-uusapan dito, kundi isang mabigat na pagbagsak ng tiwala na pwedeng tuluyang gumiba sa kanilang pinagsamahan at posibleng magpakulong sa mga taong sangkot sa misteryosong pagkawala ng mga sabungero. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Matagal nang kilala sa mundo ng sabong at iba pang negosyo si Charlie. At sa likod ng kanyang matatag na imahe, palaging nariyan si Gretchen Barretto, hindi lang bilang partner sa negosyo, kundi bilang kaibigan at katuwang sa paglalakad ng mga proyekto. Ngunit ngayon tila nagbago na ang ihip ng hangin. Kumakalat na sa social media ang mga bulong-bulungan na sa halip na kampihan ni Atong si Barretto, ay paninisi umano ang binigay nito. Tinawag umano niya si Gretchen na malas sa negosyo. Isang salita na mabigat pakinggan, lalo na kung galing sa taong matagal mong pinagkatiwalaan. Ayon sa mga komento ng ilang netizens, nagsimula raw mabasag ang dating matatag na samahan nina Charlie at Gretchen matapos ang sunod-sunod na problema sa kanilang pinagkakakitaan. Sa kabila ng mga ngiting ipinapakita sa publiko, tila unti-unting nasisira ang pundasyon ng kanilang partnership. Ang dating matibay na tiwala at pagkakaunawaan ay parang dahan-dahang nauupos at sa halip na maging sandigan nila ang isa't isa, nagiging sanhi ng tensyon at hindi pagkakaunawaan ang bawat hakbang na kanilang ginagawa sa negosyo. Isa raw sa mga dahilan ng kanilang panlalamig ay ang umano'y pagkakasangkot sa isang kontrobersyal na issue. Hindi maikakaila na ang misteryosong pagkawala ng mga sabungero ay nagbigay sa tinaguriang gambling tycoon ng matinding stress at pangamba. Ayon sa maraming netizens, ang pagkasira ng samahan nina Charlie at Barretto ay konektado raw sa mga kasong kinakaharap nila at sa matinding presyur na dala nito. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang hiwa ng tensyon at ang simpleng pangyayaring ito ay nagiging malaking palaisipan para sa maraming mamamayan. Hindi maikakaila na sa larong ginagalawan ng negosyo, kapangyarihan at impluensya, iilang relasyon lamang ang tunay na matibay at tumatagal. Ang mga dating magkaibigan ay maaaring maging magkakaaway sa isang iglap at ang mga samahang matagal ng pinanday ng tiwala at karanasan ay kayang mabago o tuluyang masira dahil sa pansariling interes. Kapag pera na ang pinag-uusapan, nawawala ang mga konsiderasyon at ang dating pagkakaunawaan ay napapalitan ng pagkukunwari.
Kung magpatuloy ang palitan ng matitinding salita at tuluyang magkatrayduran sila, posibleng mapuno si Gretchen. At kapag dumating ang araw na iyon, maaring bumaliktad siya, hindi na bilang isang tahimik na partner, kundi bilang isang matapang na tinig na handang ilabas ang lahat ng alam niya. Sa oras na magsalita si Gretchen, pwedeng bumagsak ang pader ng katahimikan na matagal nang nakatayo sa paligid ng kasong ito. Maari nitong ilantad ang mga sikreto, mga lihim na transaksyon, at posibleng koneksyon ng ilang personalidad sa misteryosong pagkawala ng mga sabongero. Kung mangyari iyon, hindi na lamang ito magiging malaking tulong sa mga pamilyang naghihintay ng hustisya. Maaari rin nitong itulak ang batas para tuluyang ipiit ang mga taong sangkot, lalo na ang mga may kinalaman sa pagkitil ng ilang buhay. Sa oras na mangyari ang lahat ng mga posibilidad, siguradong yayanig hindi lang ang mundo ng sabong, kundi pati na ang mga malalaking tao na matagal nang nagtatago sa anino ng kapangyarihan. Magkakahiwalay ang mga magkakampi at bawat isa ay mag-uunahan sa pagsalba ng sariling balat. At siguradong lalabas ang mga matagal nang nakatagong ebidensya, mga dokumento, komunikasyon, at mga testigo na matagal nang nanahimik dahil sa takot. Isa-isa silang lalantad, parang domino effect, hanggang sa ang kwento na minsan ay tinatabunan ng pera at impluensya ay tuluyang sumabog sa harap ng publiko. Sa ganitong senaryo, wala nang makakapigil sa pagkalat ng katarungan. Hindi na ito basta usap-usapan sa social media. Papasok na ito sa mas malalalim na investigasyon at magiging sentro ng atensyon ng mga otoridad. Kapag ang katotohanan ay lumabas sa liwanag, wala nang makakaligtas pa sa bilangguan ng New Bilibid Prison. Posible ring hindi lamang si Atong at ang kanyang mga kasamahan ang madamay, maaari ring masangkot ang pangalan ni Sunshine Cruz sa issue, na matagal nang may mga kumakalat na post online na nagsasabing di umano'y may alam si Sunshine sa gulong kinakaharap ng kanyang sinasabing boyfriend na si Charlie. Ayon sa ilang espekulasyon sa social media, hindi raw imposibleng may mga detalye o impormasyon si Sunshine na maaaring mag-ugnay sa kanya sa masalimuot na kasong ito. At kung totoo man ang mga bulong-bulungan, maaaring mabigat ang magiging implikasyon nito hindi lamang sa kanyang personal na buhay, kundi pati na sa kanyang karera. Kung sakaling may lumabas na ebidensya na magpapatunay sa mga paratang, tiyak na lalaki pa ang gulo at mas lalawak ang saklaw ng mga taong madadamay. At gaya ng alam natin, sa tuwing lumalaki ang sakop ng isang iskandalo, mas marami ring sikreto ang napipilitang lumabas, kahit pa ito'y magdulot ng pagguho ng imahe at reputasyon ng mga sangkot. Ngunit kahit tila sinalanta na ng matinding delubyo ang buhay ni Atong, nananatili pa rin sa kanyang tabi si Sunshine.
Sa kabila ng kaliwa't kanang kontrobersya, imbestigasyon at mga paratang na maaaring magpabagsak sa kanyang pangalan, hindi niya tinalikuran ang sinasabing relasyon nila. May ilan pang nagsasabing baka alam ni Sunshine na kapag siya'y kumalas, baka mawala rin ang ilang benepisyong kanyang tinatamasa. At sa isang mundo kung saan ang koneksyon ay kasing halaga ng pera, hindi imposible na ang kanyang pananatili ay may halong kalkulasyon at matinding pagpaplano. Sa dulo ng lahat ng ito, maraming naniniwala na mahirap daw kalabanin si Gretchen Barretto, sapagkat kilala siya bilang isang babae na matapang, palaban at walang inaatrasan, lalo na kung pakiramdam niya ay nasa alanganin na ang kanyang posisyon. May mga nagsasabi pa nga na isa siya sa iilang tao na hindi magdadalawang isip na trumaydor o tumalikod sa dating kasamahan, tulad ng nangyari noong isang libo siyam na raan siyam naput apat na naging testigo siya sa isang pandaraya. Para sa iba, patunay ito na marunong si Gretchen na pumwesto sa gitna ng kaguluhan, isang kakayahang maaaring magligtas sa kanya pero maaari ring makasakit sa iba. Subalit mahalagang linawin na sa ngayon, walang malinaw na kumpirmasyon mula sa magkabilang panig tungkol sa umano'y paninisi ni Charlie kay Gretchen Barretto, kung saan tinawag pa raw niya itong malas sa negosyo. Nananatili pa rin itong mga espekulasyon at chismis na nagsimula sa social media na walang matibay na batayan. Hanggang sa ngayon, tahimik pa rin ang panig ni Gretchen. Wala siyang inilalabas na pahayag, walang tugon sa mga ibinabatong akusasyon at walang kumpirmasyon kung totoo nga ba ang mga paratang na ito. Sa halip, tila pinili niyang magpatuloy sa kanyang personal na buhay, malayo sa ingay ng media at social media. Ikaw, sa tingin mo, kung sakaling magkatrayduran nga sina Barretto at Atong, posible kayang ilantad nito ang kanyang mga nalalaman para gumaan man lang ang kanyang sitwasyon? O pipiliin pa rin niyang manahimik kahit pakiramdam niya ay hinahabol na siya ng hustisya? At ano ang masasabi mo tungkol kay Cruz? May alam kaya si Sunshine sa mga sikreto ng kanyang umano'y boyfriend na si Charlie? O inosente talaga siya sa kaguluhang ito? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.